Alam mo, ito yung tago-tago tungkol sa dengue. So meron po bang idea uh, about sa dengue? Meron po kayo idea about sa dengue? Ang tawag po sa uh, lamok is yung opo, Aedes.
Aedes.
Bakit po kaya ano lang, uh, babae lang po kayo nangangagat?
Parang nalecturan na ako dati ng dengue, hindi ko lang alam.
Oo. Ay, tama po yun. Kasi nangingitlog po, ah. So sila lang po yung uh, nangingitlog. So kailangan po nila yung uh, dugo ng tao para uh, makapangitlog sila. Yun yung ginagawa nilang pagkain. Opo. So, hindi po ibig sabihin na uh, nagka-dengue kayo dati, hindi na kayo magkaka-dengue ulit. So, may apat po tayong klase ng dengue. So, dengue virus one, dengue virus two, dengue virus three, at dengue virus four. So, ngayon po ah. Kaya yung mga, di ba may mga nakilala kayo, kung nagka-dengue na yan, bakit nagka-dengue pa ulit? Kasi posible po na ibang klase po na uh, dengue virus yung tumama sa kanya. So kalimitan po, naglipana ang mga lamok sa panahon ng tagulan, pero sa panahon ngayon, di ba, parang hindi na. Oo, kahit tag-init, meron pa.
Hmm, sa amin yung kapal.
Uh, sa normal na panahon, ang lamok ay namamahay sa basa, tambak, masukal at maduming lugar.
Kalalaki.
So kilalanin po natin yung uh, Aedes mosquito. Ganyan po yung itsura ng Aedes mosquito. Nakikita niyo po?
Yes, sir. Makita.
May puti at uh, itim na guhit sa katawan.
Aedes.
Ganyan po ah. Pag may nakita po kayong Aedes mosquito.
Makilala mo pa kaya yun na pag
So yung yan lang po yung lamok na nagdadala ng dengue, ha?
Kaya nga sa dami nila na yan. Diyan sa atin na yun, no? Malalaki.
Meron po yan dito. May nakita na po ako dito.
Mm, lalo, lalo nga silang magdami.
Ganyan ang tsura niya.
Ganyan pala ang mukha ng
Ganyan po ah.
Bog, yan pala.
Ma maliit lang rin po sila. Parang silang ano.
May puti siya.
Ang haba ng ano po, sir.
Pero yan siya, sir, di ba alam ko malaki, malaki na yan siya sa karaniwang lamok talaga na ano.
Ah, malaki. Oo. Parang lamok lang rin talaga siya.
Malaki, medyo malaki siya.
Oh, pero medyo malaki lang. Meron, meron na ako nakita dito. Meron na sa Santa Monica kaya ano na talaga siya.
Stripe yan.
So, kadalasan po, nangangagat ito sa pagitan ng alas sais ng umaga hanggang alas otso ng umaga. Sa hapon naman po, alas kwatro ng hapon hanggang alas otso, alas
Ah, yun yung mga nag
Yun nga.
otso ng gabi, ha?
nagalabasan paghapon.
Oh, kasi naglalabasan po yan sila eh.
So, anong oras po ulit sa umaga?
Alas sais hanggang alas otso.
Sa hapon naman po.
Alas kwatro hanggang alas sais.
Ayun.
Ay,
Hindi, hanggang alas sais lang.
Yun po yung
Pagdilim,
kaya nga, hanggang alas
kadalasan ng kanilang pag, ano,
wala na rin sila.
sais nga, di ba?
paglabas nila.
Kahit magpausok ka, no?
So, tanging babaeng lamok lamang
Lalo nga kumakapal.
Nandun pa rin sila.
nangangagat, nangingitlog sa malinis at hindi dumadaloy na tubig.
Ay, kaya ako hindi nagatambak ng mga
So, uh,
Mm.
pampers ng anak ko saka sako, ay ng apo.
stagnant water. Napansin rin po namin yung pag-ikot-ikot namin dito, marami pong uh, kanal-kanal, tapos may mga tubig na naka-stock. So, mas prone po yun na pangitlogan ng lamok.
Doon sa amin. Kaya,
Impormasyon po ah.
Kita ng tubig.
So, pagkatapos po ng bawat uh, pagkagat nila,
malayo na.
Ano, mga batik-batik na yan aron.
nangingitlog sila, mainit na balat ang mas gusto nilang kagatin. So, yung mga bata po, di ba, mga naglalaro sa labas, Kung sa uh, kung sakali po sana, huwag muna natin silang palabasin sa mga ganong oras, ha?
Pakinggan ko na lang to.
Lalo na yung mga bata mahilig maglaro. Sila yung mas prone na at attractive po yung mga lamok sa kanila kasi mainit yung mga balat nila. Ha? So, namamahay sila sa madilim na lugar at nakakalipad sila sa layong fifty to three hundred meters.
No.
So, fifty to three hundred meters po yung lipad nila, ha?
Malaw, maluwang din. Ay, maluwang din.
Ganun po kalayo yung na, naabot nila.
Malayo.
So, kung uh, kayo po malinis sa bahay nyo, sa kapaligiran nyo, pero yung mga kapitbahay nyo, marumi naman,
Palig, kapitbahay.
Hmm.
posible pong lumipat po sa inyo yung lamok.
Lamok.
Ah, maaabot pa rin kayo ng lamok kasi three hundred meters nga po yung kanilang nililipad. So, dumarami ang lamok na Aedes tuwing tag-ulan at tumatagal ang kanilang buhay mula twenty to thirty days.
Para hindi na ikaw ang
So, mahigit isang buwan po yung kanilang uh, buhay. Ha? Ganun po katagal yung lamok.
Tinambakan na nga ni Ginger yung gilid.
Opo.
Sigurado gid.
So, ano-ano po ba ang mga sintomas ng dengue? May meron po sa inyong ano, nakakalam?
Pabalik-balik na lagnat.
Pabalik-balik po ang lagnat po.
Lagnat, masakit ulo, ano po po?
Yung, nag, yung ano po
Sumusuka,
Rashes.
sir, yung ano po,
Rashes, di ba?
ah, rashes.
pantal-pantal po.
Tama po yung mga sinabi nyo.
Ang, ang pantal-pantal yun yung
So, mataas na lagnat na tumatagal ng dalawa hanggang pitong
O yung, ma- yung mapula.
parang ano, parang
araw. Pananakit ng ulo at likod ng mata, nakikita niyo po?
Naririnig naman namin kayo, sir.
Pagdurugo ng gilagid, pamamantal ng balat o rashes. Ganito po yung itsura po ng rashes, ha?
tingin daw ito, sir.
Dikit-dikit po siya, ha? Para siyang dikit-dikit.
Parang yung natigas.
Pag may mga ganyan po kayo sintomas, mas maganda po magpa-check up po agad.
Hindi makita masyado.
Hindi makita na.
Yung mata lang niya dito parang
Yun.
Parang makintab yata.
Yung tigdas kasi ano eh, ma ay may pula-pula talaga siya na ano.
Makintab.
Iba, iba lumabas.
May tuldok-tuldok. Ito ano, dikit-dikit.
Oo, ara.
So, pananakit ng kasukasuhan,
Baka hindi pa ano.
kawalang ganang kumain, pananakit ng tiyan, pagdurugo ng ilong,
Oh, Si Hindi na si Bayani.
Si ano? Si,
ka, pananakit ng lalamunan at pamamaga ng lalamunan. So, yun po yung mga sintomas po ng dengue, ha?
Ano ang marami.
So, ano po ba ang gamot natin sa dengue? Meron po nakakalam? Gamot sa dengue?
Ano po ng papaya?
Papaya?
sir, ano po, tawa-tawa.
Sa kami tawa-tawa, sir.
Tawa-tawa?
Sa amin, sir, it, it, itip, ah, ano po, itip yung tawa-tawa po.
Itlog ng ano?
Sige po.
<laughs>
So, sa kasalukuyan po, wala pa pong gamot sa dengue, ha?
So binibigyan lang po ng, ng lunas yung mga sintomas na nabanggit natin kanina. Kung may lagnat po, pinapababa natin yung lagnat, pinapainom natin paracetamol. Tapos kapag uh, may mga dehydration, di ba nakikita niyo sa ospital, dinedextrose sila. Ganun po ah. Tapos prone kasi yung dengue na duguin, pag nasa ospital ka, sinasalinan kayo ng dugo. Ganun po ah.
Nung sa ospital, walo
Yung sa tawa-tawa po, wala pa po kasing research tungkol doon na nagpapatunay na nagpapagaling siya ng dengue.
Wala pang scientific basis.
Bagkus po, ang nangyari po ay nakaka-dehydrate pa siya ng katawan. So, mas nawawalan po kayo tubig sa katawan kapag uh, iinom kayo ng tawa-tawa. Kasi ang ginagawa nila sa tawa-tawa is uh, tsaa. Di ba? Ginagawa nila, ano, pinapakuluan nila? Tapos parang ginagawa nila tsaa. Ang nangyayari po kasi pag parang tsaa po yung pag-inom niyo nun, mas nade-dehydrate kayo kasi napapadumi kayo. Ganun po nangyayari. So, hindi po namin ina-advise na mag-inom ng tawa-tawa.
Sabihin, nakakalinis ng bituka.
Sa ngayon po, ah.
Yung papaya po.
Sa papaya, ganun rin. Wala pang ano po, research tungkol doon. Hmm.
Pampadumi din yung papaya.
Siguro kung
Sir, ang, sir, ang pagka, kasi sir, yung panganay ko po, sir, nadinggi sa Puerto po kasi nag-aaral siya. Ngayon po, yung ano lang po, itlog ng pugo po, tsaka berbra na ano, na gatas. Yung poro lang po. Yun lang po ang nakapagaling po sa kanya.
uh, hindi po natin masabi kasi baka mamaya mataas naman yung resistensya niya. Posible rin po yun. Depende po kasi sa tao yun eh. Kung malakas, kung malakas yung panlaban nila sa dengue. Di ba, yung iba nga hindi na hospital. Yung iba naman na hospital.
Kaya
Pero pag may mga, kaya nga po pag may mga sintomas tayo, lalo na pag mga bata, hindi nagsasabi yan, mas maganda na ipacheck up kagad natin sa mga doktor.
Old.
Ha? Yung nakaraan yung namatay, alam ko kasi uh, parang isang linggo na bago nila napadala sa hospital. Yun po.
Ah, grabe na.
Kaya na matagal na bago nadala.
Matagal na.
Ha?
Ibinunggo sa kulyon, ako patay na talaga na.
Mag-iisang linggo na ata. Ayun po. Ha?
Binunggo sa kulyon daw yun.
So, ah, uh, ayun.
Sabi ng
So, iwasan din po natin yung pag-inom po ng ibuprofen pati aspirin. Bakit po kaya? Bakit po kaya natin iiwasan yung mga gamot na aspirin pati ibuprofen pag mayroon po tayong dengue o kaya pag may lagnat? Bakit po kaya?
Paracetamol lang.
Opo, yung, yung ibuprofen, yung medical, mga ganun po. Ibuprofen. Kasi po, ang nangyayari po is, mas lalo po kayong duduguin kapag iinom po kayo ng mga yun. Di ba yung pag may dengue, dinudugo na tayo?
Hmm.
Pag nag-inom pa po tayo ng aspirin pati ibuprofen, mas lalo po tayong duduguin. Ha? Kaya ang pinaka-safe po kapag may lagnat, inuman lang po natin ng paracetamol. Ha? Yun lang ang pinaka-safe. Tapos, inom ng maraming tubig, magpakonsulta sa doktor. Ha?
So ano-ano po ba dapat natin gawin? So sapat na tulog at pahinga, uminom ng anim hanggang walong basong tubig araw-araw, kumain ng masustansyang pagkain, pababa ng halika. So ayun po ah.
Patay ng lamok.
So may tinatawag din po tayong five S kontra dengue. So ito po yan, ito po yung sa galing sa D O H. So pinakauna po is yung, babasa po.
Search and
Search and destroy po.
Search and destroy.
So hagilapin po, hanapin at patayin. So ganun po ah. Uh, ang mga lamok ay namamahay sa lalagyan ng tubig tulad ng mga lumang
Lumang
gulong,
gulong,
gulong.
drum.
drum at balde, alulod, butas sa lupa, at paso.
Balde.
So, pag may mga ganyan po tayo, kaya yung mga bote po na nakatayo, di ba usually pag umuulan, na lalagyan siya ng tubig, o kaya yung mga gulong-gulong dyan sa paligid, mas maganda po is itago na po, itapon, or kaya takpan po ng lupa. Ah? Pag sa mga drum naman po natin, dapat huwag natin hayaan nakatiwangwang lang po, na naka-open siya. Yung mga inum, ah, inumin, yung mga ginagamit po natin sa bahay natin na tubig, lagyan po natin yun ng takip. Ha? Takpan. Tapos po, ah, uh, may gagawin po kasi tayo dito na paglilinis. Maaari lang po sana na makisama po tayo, tumulong. Lalo po tayo mga four P's po, ha? Dapat tayo nangunguna po sa ating komunidad, ha? Sa paglilinis ng kapaligiran. Pangalawa po is yung self-protect.
Self-protect.
So ano po ba ito? So magsuot po tayo ng long sleeves kung agad maaari. At saka po, mahabang pantalon. Sa, ito po may nakalagay light colored na damit. Bakit po kaya light colored na damit yung mas maigi nating suotin? Yung mapupusyal.
Kasi po sa mga madidilim nagapunta yung lamok.
Opo. O yan, tama po ha. Tulad ng sinabi ko po kanina, madilim pag, mahilig po sila sa madidilim na lugar.
Hindi masilaw, masisilaw sila sa kulay.
So pag nakaitim po tayo, mas prone po tayo, attract, attractive po yung lamok sa atin.
Yan, yung mga nakaitim po lagi. Lamok.
Ha?
Opo.
Mas lapitin tayo ng lamok. Next po is yung mosquito, mosquito repellent. Ano po ba ito? Ito po yung mga Baygon na ginagamit natin sa bahay.
Off lotion.
Yun po ah.
Ano po, sir?
Uh, oh, yung ano, off rin po, off,
Katol.
Oplo- Oplotion po.
off lotion. Pwede rin po gamitin natin yan sa ating katawan.
Bibili nga din ako.
Kami katlo nagkakarto na.
Sa mga bata, mas maganda rin lagyan natin ng off lotion ha.
Sa mga bata, oplotion po.
Pwede ba yung sa three years old?
May pang bata po na ano, na off lotion ha.
Na oplotion. Oo, mayroon.
Lotion. Kids ata yun.
Meron. Meron yung kulay.
Opo. Sa gabi naman po, anong dapat natin gawin?
Sir, sabi, magkulambo po, sir,
Magkulambo po.
O, tama po, magkulambo.
bago matulog. <laughs>
So, maglagay po tayo ng kulambo. Gumamit ng kulambo. Pang ngatlo po, ano po nakasulat?
Seek cons- consultation.
So, ayun po. So, base sa mga nabanggit ko po kanina mga sintomas, uh, huwag niyo na pong patagalin ha. Kung may mga naramdaman po kayo, kaya mas lalo yung mga kabataan po, yung mga uh, mga baby. Kasi nagsasabi kasi ng nararamdaman nila.
Sa manok.
Mas maganda po is mapakonsulta kagad sila sa doktor. Ha?
Pangapat po is yung support fogging activities. Ano po ba ang support fogging activities? Ito po yung pagpapausok, pati yung pagpapa-spray natin sa ano, yung tinatawag nilang fogging.
Paging po.
Pagpapa-spray natin sa komunidad. Meron na po ba dito na sprayan nakaraan?
Wala pa po.
Wala pa? Anong, ano kayo?
Di man niyang.
Dimanyang. Nagit, Tima, Timayan, di ba nagpunta dito nakaraan?
Wala pang paging dito, di ba?
Si Dimanyang? Nag, nag-spray na nakaraan?
Doon. Wala nakarating sa amin.
Dito lang, sir. Dito.
Doon. Kabila.
Di man lang doon lang.
Ah, dito pa.
Doon sa amin wala.
Hmm. Saan ba kayo banda?
Mas marami kasi na ano na dengue Taas, banda sa bundok.
Doon ang mas maraming na-dengue
Doon, mayroon din sa taas.
Taas. So, ang gagawin po natin, kasi nagpa-schedule na rin po kami kay Ate Mayang, maglinis muna po tayo ng paligid natin.
Arayat.
Kailan yun, Ate Mayang? Saturday?
Sabado ng hapon.
Saturday ng hapon, ha? So, maglinis po tayo. Kahit hindi po pabuti ng Sabado, dapat maglinis na tayo mamaya o kaya bukas. Tuloy-tuloy ang paglinis hanggang sa Sabado kasi uh, sa ngayon po dapat malinis po na yung paligid bago mag-spray pati mag-fogging. Ha? Kasi ang mangyayari po, uh, mag-spray po tayo dito, magpa-fogging tayo ngayon, tapos marumi yung paligid. Tatabuyin lang yun, babalik ulit. Kasi nga marumi pa rin.
Hindi, ano lang yun siya. Wala pa sila.
Ha? Wala po ibang makakasulba ng problema natin sa dengue kundi tayo rin po. Ha? Magtulungan po tayong lahat para po sa community natin. Gaya po na sinabi ko kanina, three hundred meters po yung lipad po ng lamok. So lahat po apektado. Ha?
Dapat nga sana sir, ano, tapat mo, linis mo.
Yun nga po, ha? Tapat mo, linis mo dapat talaga.
Kaya nga po eh. Nangangalay ng kamay ko.
At yung pinakahuli po is yung sustained hydration.
Sustain hydration.
So ano po ba ito? So kung kapag nagka-dengue na po kayo, dapat po ay uh, huwag kalimutan uminom ng sapat na tubig.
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 So pag nagka-dengue po kasi nawawalan tayo ng tubig sa katawan, nag-dehydrate tayo.
Opo, sir.
So para ma-prevent natin ito, uminom po tayo ng tubig. So ayun na po. So ayun lang. May tanong po ba tungkol sa dengue?